Magandang hapon po sa ating lahat. Ayan. Vlog po natin ngayon, pag-aalaga po ng native na baboy. Ngayon po medyo maganda po ang presyo ng mga puting baboy. Kaya po kami nag-venture na rin po kami sa pag-aalaga po ng native na baboy. Ayan po sila. Oh. Ayan po yung mga native, yung mga inahin na po kami ngayon. May alaga rin po kami baka. Next vlog po, tuhan ko naman yung sa kambing. May alaga rin po kami mga native na manok. Ayan po. Ayan na po. Nagpapakain na po kami ngayon ng baboy. Yun po. Ayan po mga native naming manok. Ayan po yung alaga namin ngayon. Ito po. Ayan. Ayan na po yung mga native na baboy. Ayan po siya. Ito po yung bodyguard ko. Ayan. Alaga kong dog. Si Bakbak. Ayan po sila. Ayan po yung mga almost 3 weeks na mga biik. Yan po yung nanay nila, Mami Pig. Yan po sila, oh. Kumakain na po sila. Yan. Yan po ang ating mga native pigs. Yan po. Yan. Anim po yung naging anak po nila. Tignan niyo po yung dalawa. Medyo maliit. <laughs> Yan po, oh. Nanghihingi na ng pagkain. Hindi po kumakain yan. Sa Mami Pig lang po nahingi ng pagkain yan. Yan po siya, oh. Gagalit na yung nanay. Yan. Yan po yung alagain namin. Yan. Ito po, wala pa laman. Ito po, isa pa naming inahin. Isa pang Mami Pig. Yan. May anak na po siya dati nung mabili ko. Ayan po, binili ko na po siyang inahin. Ayan po siya. Yan. Yan. Yan na po kami. Yan. Ito naman po yung aming nag-iisang naiwan na baboy nung last Christmas. Yan po siya. Oh. Yan, oh. Oh, dati po para po siyang daga. <laughs> Yan po, lumaki na. Ito po yung aming inahin. Na pwede na ang manganak. Yan po siya. Yan. Yan po mabuti. Yan, oh. Yan po siya. Ang ganda pong inahin yan. So yun po ang aming mga kain, piglets, yung mga fattening na po ng mga pig. Ayun. Naglalakaran na po sila. Iba-ibang kulay. Pero lahat po sila native. Hindi na po pure breed native siguro. Nasa mga 60 to 70% na lang po pagka-native nila. Kasi madalang na po talaga makakuha ngayon ng mga baboy na purong, purong native. Mahina na po sila. Hindi po sila makakasabay sa pabilisan lumaki. Kaya po ang ginagawa ng iba, nagko-crossbreed na po. Yan po ang resulta.
Maganda rin naman po. Yan po sila. Oh. Lipat po tayo doon. Yan. Prepare na po kami ng pagkain. No? Para po sa mga native pig. Yan. Ito po yung pagkain nila. Yan po, hinahalo na po. Yan po yan. Yan. Yan na po yung mga pig natin. Yan ang pagkain po nila. Oh. Yun, yun sila. Oh. Yan. Magaganda po sila. Ito po, kasamang manok. Ito niyo po, pati manok, sumasalo sa baboy. Pagpapakain po namin, sumasalo na rin po sila. Yan po. Yan, may kasamang manok po. Naaway nila. <laughs> Yung manok, sama sa pagkain ng baboy. Yan, ito po. Maganda po sila. Po. Kaya lang po kami siguro, mga few weeks or days na lang po siguro, manganganak na lang po sila. Po. Yan. Ito po yung lugar na aming alagaan. Diretso na po kami dito pag nag-aalaga. Iniipon din po namin yung mga dumi ng hayop. Ginagawa namin po fertilizer sa aming mga halaman. Ayan po siya. Ayan. Dumi po ng hayop to. Ito po. Ayan. Ayan. Ginagawa po namin siyang fertilizer. Ayan. Ito po. Ito po yung kabuuan ng aming alaga. No? Simple lang po. Ayan. Ayan po siya. Alagaan po namin ng native pigs. Ayan po. Ito yung ground namin. Yan, bandang yun po. Alaga po naman namin ng baka yun. Ayan, ito po. Okay po, yan po. Salamat po.